po sa pinakamasubuhan ninyo. Isulat bala puno sa mito ng gabi? Pag malayong hindi sila na sa masubok. Ang badlo sa hangin sa kagabi mo na ng kapanda. Kaysa sa gabi, makasulat ako sa pinakamasubo ng mga ninyo. Ginigugma ko siya. Pag-isa, ginigugma yung mga sa mga kapag-uwihan uh, pa rin ko sinig, itakusan ko siya. Diwatiwan ko siya, itakabhalugan sa ilalong isang panakita. Di mong gugmay ako, kagista, di mong gugmay ako. Paano mo hindi pa palanggaon ng iya mga mata ko, mga mata? So, sa kapi makasulat ako sa pinakamasubo ng mga linya. Kung paminsarod, balang na hindi ko na siya upod. Kung pamatsagon, balang na nagkuya siya kung kamatiyan ang malapan niya kagabihon, na doon mahal magigiwala siya, kaga mga linya nagatulog sa kalab, na daw tunog sa kata. Anong pulos yung akong pagpalanda, hindi e makasaknay sa iya, punong sa bitong ng kagabihon? Doon wala siya. na. Sa malayo, may gabahan, may kakanta malayo. Ang abon ka lang, hindi ay managbuyak siya. Ang abon pa ng aw, ang sa iya, kung pili siya makalapapit, e, ang abon kasing-kasing kahandong -kasing, sa iya, ang siya. siya. Nagapalamuti ang kakahuyan sa sige ng Sa bukasan to, hindi e, na kami kapareha. Wala pa na siya ginigugma. Tuwan na iya ni Rogit ni Gugma kung ito Ang akong tingong kapangandang sa hangin niya makadangat yung isang iya pamatinan. Sa iban. Iban manag iba. ang managiya sa iya. Kapariyos, andes na itong mga halong. Ang iya tingo, ang iya maanggi at kalawas, ang iya malulog ng mga mata. Wala pa na siya ginigugma. Ang Tung tuwad niya, pero base din na higugma o pag siya. Ang pag-igma, tamahan ka Ang pag-igma, tamahan ka Kaysa mga kapag-iwan pa sini, inaposan ko siya sa ako nakabutwa. Akon ka lang, hindi man di hapon malibot tayo ng na kuya siya. Kaya kung ano man, kung ano man, ang muli kasakit ni Ika, ipagat siya. Ang muli hihingakasakit Que mamadinha! Yeah.